Naputol kasi nga merong Shopee delivery tumawag sa akin. And wala naman kasing tao sa bahay. So yun nga, the floorboards is ano, ganun ba kapal to? Mga half by 12 inches kapal. Oh. Ito is 2 by 8. 2 by 8 to eh. 2 by 8. Tatlo yan. Tapos yung mga boards niya, floorboards is, ewan ko kung makikita ko yung thickness dito. Wala, hindi makita yung thickness eh. Siguro mga around 1 inch. Oh, 1 inch yun eh. By 1 by 12, mga 1 by 12 yan. Kasi isang ganun ko is 8 inches, tapos meron pang yun. So 1 by 12 yung pinaka-flooring niya. Ganyan. Ganyan ka ano yung gawa niya. So ito pala yun. Ito yung ano, ito yung flooring din that is 3/4 naman to, 3/4 sa sidings niya. Yan. So yung pinto syempre is made of solid wood din. Yan. Ganito sila doon na elevated yung ano, <coughs> elevated yung bahay para hindi eh kasi dito sa bundok nagmo-molds eh. Kung nakababa lang sila, nagmo-molds yun. And ano, gano'n na rin pag may function dito sila sa baba. May lamok. Pwedeng mag ano dito sa baba. Yan. So maliit lang siya. Tingnan natin na kung gaano. 1, 2. Oh, mga 2.5 meters by 2.5 meters. Mga 2.5 meters. Tapos itong concrete ano is 8 by 8 dito sa taas eh. Siguro dun sa baba is 10 by 10. Ganun. Ganun yung ano, yung hut. Sa Bulacan ano kasi bahay kubo, di ba? Dito iba naman eh. Parang ano siya, hut siya na nakaangat. Maganda, maganda. I was here before nung bago lang siya. It was constructed during one of the event kaya nakita ko siya nandito lang sa baba. Inupuan ko nga yan and napicturean tayo ng isa nating kaibigan. <laughs> Eh, doon kitang-kita kung gaano yung ano yung itsura ko. Itsura ko kung gaano ako kalungkot during that time. Baguio Vlog, subscribe eh. Naputol eh. Ayan, yung nipa hut. Supposed to be ano yan eh, dayami or something like that. Na abundant dito sa bundok. Ayan.
Yan. <clears throat> Dito tayo sa may convention center. Sa likuran natin, ayan, ikot na ako. Ayan, convention center it that is. Ngayon, ang coronation night ng Miss Baguio, kaya nandito tayo. Sa early as 4, nandito na tayo and ang coronation is 7 o'clock. Meron daw briefing ang media content creator ng 6 p.m. So yun, hoping na kasama tayo doon. If not, meron naman tayong ano eh, meron naman tayong gagawin para kaya tayo nandito. Meron tayong shipment sa Victory Liner na kailangan natin makuha. Otherwise, magpe-penalty tayo ng 100 pesos a day. Ayan. Stay tuned guys kung makapag-vlog pa ako mamaya. Meron ng ano sa loob, mga kasama ng sa event. And yun nga, hoping na ando doon tayo sa ano na yan, sa kasama tayo sa event na yan. Eventually. Yan. Kaibigan nating photographer nandun sa dulo, si Sir ng Public Information Office. Yan. Ano pa ba? Ayun lang, yun lang muna. Maya ulit. So,